Maaari umanong isunod ng Russia ang mga NATO member states kung mabibigo ang mga ito na magbigay ng isang malakas na reaksyon tungkol sa binabalak na pagsalakay ng Moscow sa bansang Ukraine. Nagbabala ang isang foreign policy expert. Nababahala ang mga bansang miyembro ng NATO dahil sa ginawang deployment ng libo-libong mga Russian troops malapit sa border nito sa Ukraine noong mga nakaraang linggo. Kasalukuyang naggigirian ang Russia at NATO tungkol sa mga hinahangad na garantiya ng Moscow mula sa mga Western countries na hindi kailanman papayagang sumali ang bansang Ukraine sa Defense Alliance ng NATO. Itinanggi naman ng Russia na mayroon itong anumang plano na salakayin ang bansang Ukraine habang ang mga Western countries naman ay binalaan si President Putin ng mga malulupit na economic sanctions kung magsasagawa ito ng mga hindi kanais-nais na aksyon. Parehong nagsimula ang Estados Unidos at Britain na magpadala ng maraming armas sa Ukraine habang ang libo-libong mga sundalo ng dalawang bansa ang naka-standby na umano. Ngunit ang ilang nangungunang miyembro ng NATO, partikular na ang Germany, ay tinuligsa dahil sa hindi pagpapadala ng mga lethal weapons sa Kiev tulad ng ibang mga Western countries upang ipagtanggol ang Ukraine laban sa isang posibleng pag-atake. Si Nile Gardiner, isang foreign policy analyst at dating aide ni Margaret Thatcher, ay nagbabala sa mga Western countries na ang ginagawa nitong konsesyon sa Russia tungkol sa krisis sa Ukraine ay magiging napakadelikado. Nagbabala rin siya na kung mabibigo ang mga Western countries na ipakita ang lakas nito, maaari umanong ibaling ni President Putin ang kanyang atensyon sa mga bansang miyembro ng NATO. Sinabi ni Gardner sa express.co.uk na if Russia gets away with invading and occupying large parts of the Ukraine, in addition to Crimea, they could set their sights next on the Baltic states.
Galit din na tinuligsa ng nasabing foreign policy expert ang bansang Germany at France at inakusahan niya ang mga ito na hindi gumagawa ng sapat na mga hakbang upang manindigan sa Russia at ipagtanggol ang teritoryo ng NATO. Samantala, ang pagpapahinto sa pipeline ng Nord Stream 2 sa Europa ay nananatiling isang mahalagang sanksyon na maaaring ipataw ng mga Western countries laban sa Russia, ngunit maaari din itong mag-trigger ng isang gas supply crisis na kung saan magdudulot ng pagtaas ng presyo ng enerhiya sa buong kontinente. Ang Germany ay nagbigay lamang ng 5,000 military helmet sa Ukraine dahil makakatulong umano ito sa mga tropa ng bansa na protektahan ang kanilang sarili laban sa gagawing pag-atake ng Russia, isang alok na tinawanan lamang ng mayor ng Kiev na si Vitali Klitschko. Samantala, sa ibang kaganapan naman, sinabi ni Defense Secretary Delfin Lorenzana noong nakaraang linggo na inaprubahan ng gobyerno ng Pilipinas ang pagbili ng anti-ship missile system mula sa India at makakatulong umano itong pagtibayin ang pambansang seguridad sa kabila ng pagiging agresibo ng China sa West Philippine Sea. Ang Philippine military ay isa sa mga pinakamahinang armadong puwersa sa buong Asia, ngunit matapos maupo ang predecessor ni President Rodrigo Duterte na si Benigno Aquino, sinimulan ng Pilipinas ang isang modernization program. Gayunpaman, hindi pa rin ito makakapantay sa China na mayroong superpower na status. Nagbigay si Defense Secretary Lorenzana ng ilang mga detalye tungkol sa halos $375 million na kontrata na iginawad ng gobyerno ng Pilipinas sa BrahMos Aerospace upang mag-supply ng onshore anti-ship missile system sa Philippine Navy. Ang BrahMos na isang joint venture sa pagitan ng India at Russia ay nag-develop ng isang cruise missile na kung saan inilarawan ng Indian Defense Ministry bilang pinakamabilis sa buong mundo. Ang Pilipinas ang magiging unang bansa na magkakaroon nito sa labas ng India. Samantala, tumanggi namang magkomento ang Indian Defense Ministry tungkol dito. Kasama sa nasabing deal ang tatlong batteries, training para sa mga operators at maintainers, pati na rin ang logistics support, sinabi ni Lorenzana sa Facebook na kung saan nagpost siya ng kopya ng Notice of Award.
Matagal na umanong hinahangad ni Pangulong Duterte na makakuha ng mga missile systems para sa Philippine military sa ilalim ng modernization program nito na tinawag na Second Horizon. "It's part of our territorial defense," sinabi ni Colonel Ramon Zagala, ang spokesman ng Armed Forces of the Philippines, at idinagdag niya na ang bagong missile system ay magsisilbing deterrent sa mga potensyal na aggressor dahil kaya umano nitong abutin ang target mula sa malayo. Sinabi naman ng military analyst at historian na si Jose Antonio Custodia sa AFP na ang bagong missile system ay maaaring i-deploy sa kanlurang bahagi ng Luzon o sa Palawan Island, ngunit hindi umano ito pwedeng ilagay sa Spratly Islands dahil wala itong mapagtataguan. Lalo umanong tumindi ang tensyon sa South China Sea noong nakaraang taon dahil inakusahan ng Manila at Beijing ang isa't isa na ilegal umanong nagsasagawa ng mga aktibidad sa West Philippine Sea. Inaangkin ng China ang halos buong South China Sea na kung saan dumadaan ang trilyong dolyar na halaga ng mga kalakal bawat taon at kasama sa may mga competing claims sa lugar ay ang bansang Brunei, Malaysia, Pilipinas, Taiwan at Vietnam.